Ano ang refresh rate, AV, ng monitor? Nakarinig ka na ba ng 60 V, 144 EC o 240 C at nalito? Ang refresh rate, rate ng pag-refresh, ay kung ilang beses kada segundo muling iginuguhit ang imahe sa monitor, sinusukat sa Hz, EV. Ang 60 V na monitor ay nag-update 60 beses bawat segundo, ang 144 EC ay 144 beses. Nakaapekto ito sa galaw at sa pakiramdam ng kakinisan. Ano ang ibig sabihin nito sa praktika? Isipin na parang kumikislap na bombilya ang monitor, ang AC ang dalas ng pagkikislap. Para sa video at karaniwang gawain, 60 C ay sapat na. Sa mabilis na galaw, laro, esports, mas mataas na RC ang nagpapaliit ng blur at nagpapakinis ng galaw. AVELS, magkapareho ba? Hindi. Liya ang dami ng frame na ginagawa ng Y, ESU ang kaya ipakita ng monitor. Kung 120 liya ang kaya ng Y, pero 60 C ang monitor, 60 frame lang ang makikita. Bakit ito mahalaga sa gamers? Sa competitive gaming, mas mataas na RC ay mas kaunting motion blur at mas mabilis na pakiramdam ng tugon, nakatutulong sa aim at reaksyon. ERA at ERR kapag nagbabago ng kusa ang rate. Ang ERR, Variable Refresh Rate, ay nagsisync sa monitor sa DS ng Y kaya nababawasan ang screen tearing. Ang ERR, Dynamic Refresh Rate, naman ay otomatikong nagbabalance sa kakinisan at pagtitipid ng kuryente. Limitasyon sa praktika, cables, resolution, Y. Hindi lahat ng ports at cables ay kayang mag-handle ng mataas na refresh rate sa mataas na resolusyon. Para sa 4 120 D kailangan ang mas bagong DisplayPort LNA. Kailangan ding makagawa ng maraming IRA ang YIG. Paano pumili? Simpleng patakaran. Kung browsing at trabaho, 60, 75 V. Kung gamer at gusto ng smooth pero tipid, 120, 144 V. Kung competitive at may top hardware, 240 V panandang pandagdag. Isaalang-alang din ang resolution, uri ng panel at kung kailangan mo ng ERI. Mabilis na tips at konklusyon. Subukan mismo, baguhin ang rate sa system settings para ikumpara. Huwag tignan ang numero lang, mahalaga rin ang panel quality, response time at suporta ng YIL. Komento kung anong ASU ang gamit mo ngayon.